Magandang hapon! Narito ang weather update sa araw ng Martes, October seventeenth, twenty twenty-three. Northeasterly surface wind flow pa rin ang nakakaapekto dito sa Northern Luzon, kaya't asahan natin dito sa Batanes, Cagayan, Isabela at Aurora na magiging maulap ang kanilang panahon na may mga pag-ulan. Samantala, dito naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan natin ang maaliwalas na panahon pero may mga tsansa pa rin ng localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Kaya't antabayanan natin ang mga nilalabas na thunderstorm na advisory ng PAGASA. Dako tayo sa magiging panahon natin bukas dito sa Luzon. Malaking bahagi pa rin ng Cagayan Valley Region ang makakaranas ng maulap na panahon na mga may pag-ulan dahil pa rin dito sa northeasterly surface wind flow. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, asahan natin ang maaliwalas na panahon na may mga tsansa ng localized thunderstorms. Ang temperatura dito sa Metro Manila ay maglalaro between twenty-five to thirty-two degrees Celsius, Laoag twenty-five to thirty-two, Tuguegarao twenty-four to thirty-one, Baguio seventeen to twenty-four. Dito naman sa Tagaytay twenty-one to thirty degrees Celsius, Legazpi twenty-five to thirty-two degrees Celsius, Kalayaan Islands at Puerto Princesa maglalaro ang temperatura between twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Para naman sa mga kababayan natin dito sa Visayas at Mindanao, asahan natin na magiging mainit ang kanilang panahon na may mga tsansa pa rin ng localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Ang temperatura dito sa Iloilo ay maglalaro between twenty-five to thirty-two degrees Celsius, Cebu twenty-five to thirty-one, Tacloban twenty-five to thirty-two, Zamboanga twenty-four to thirty-four, Cagayan de Oro twenty-five to thirty-three degrees Celsius, at Davao twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Wala tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa, pero asahan natin ang moderate to rough na kalagayan ng ating karagatan dito sa Northern at Central Luzon. Para naman sa nalalabing bahagi, asahan natin ang slight to moderate na condition. Ang sunset mamaya ay five thirty-five p m at ang sunrise bukas ay five forty-eight a m At yan po muna ang latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang hapon.